Hello 18s! Excited na ang mga fans ng SB19 at 18 sa Japan dahil malapit na ang concert nila doon sa kanilang Asia Pagtatag World Tour Concert in Japan. Kaya naman pinakita ang venue ng concert ng SB19 doon sa Japan. Kaya naman so fabulous at luxurious tingnan ang concert venue ng SB19. Narito, yan po ang ating mga picture na kuha kung saan na yan po, dyan po magtanghal ang SB19 bilang Asia Pagtatag, parte ng kanilang concert sa Asia.